Donny Pangilinan and Maymay Entrata ginagawa ng love team ng mga netizen. Dahil nakita ang kanilang behind the scene na napaka-sweet na niyayakap ni Donny si Maymay dito. Kaya ang mga Maydon fans ay talagang nagsasaya sa kilig. Sabi nga naman ng ibang mga netizen, they all good friends. Yung ibang fans na sobrahan na kayo sa Delulu to the point na dinadagdag si Belle Mariano. And at the end of the day, trabaho lang naman yan. I'm a DonBelle fan and so Maymay since P B B era pa. No worries kung you find kilig between Maymay and Donny. Wag lang sana over. Also, Maymay and Belle are good friends. Support for them all. At yung iba naman nagpasorry sa mga fans ng DonBelle. Sabi nga nila, totoo po, napanood ko rin yung kakilig nga po. Isa rin po talaga akong Maydon fan dati eh. Asang-asa, akala ko rin talaga pwedeng maging sila. Sa dami kasing mga video hits, kala mo sila na. Kung solid fan ka and very supportive sa solo project, happy to see na maganda ang result ng Roja and sa movie ni Belle. And my respect goes to those Maydon fans and nire-respeto both ni Donny at Maymay. Lalo na pagdating sa personal nilang buhay. Hindi over delulu, pero sa napanood mo about yung mga R M M, may karugtong na sinabi si Donny doon. At parang sabi syempre mga kapamilya natin na may-ari ng puso ko, walang problema sa shipping them both kung may kilig kayong nararamdaman. But also don't go to the level ina-assume na may something sila sa past or what, kasi may we're good friends since I want as of days ata. No one asked, but I hope na ma-appreciate nyo how supportive si Belle is sa Roja to the point that she's always promote it whatever she can. Pati si Joshua Garcia ay namataan na nga na close na close at sweet na sweet silang nagpo-promote ni Belle Mariano. May lumabas nga na larawan na nakayakap siya kay Belle. Tignan mo naman na ang show ni Belle Mariano dito dahil baka makita ni Donny.